Ipakita sa inyo kung yung paggagayat ko ng sibuyas at luya sa kanong manok. Native yun guys.
Mm nga.
At ito, magluluto tayo ngayon. Panlang namin na may content.
Pa ilan to?
Kasi baguhan pa lang tayo guys. Ito yung simpleng luto lang guys ha. Hindi ko masyadong inanuhan ng rekado. Kasi mas masarap daw pag walang masyadong rekado.
Mm-hmm.
Sabi nga nila.
Isang lugar. Di ko maintindihan. Maraming taong di pinapansin. Ililipad ng hangin. Ano ka nga sunod yan? Ano pa kami? Ah, um, tapos, ang ito pa.
Wala, wala pang kain.
Ano to? Bago to. No? Bago ka ha. Bago ha. Ha. Idodobo mo yan? Ayan po guys. Tapos na ako. Na, tatakloban na po guys. Si Papa. Okay, kayo na. One, two, three, go. Ay! One, two, three, go. One, two, three. <laughs> Bilis. Dito tayo.
At gagamitin.
Tanggal itong timba.